Pangunahing salik ng paglaki ng ekonomiya ng Pilipinas para sa taong 2025, ito ang paglaki ng pagkonsumo ng ating mamamayang Pilipino. Ang pagkonsumo ng mga mamamayang Pilipino ay pinapalakas ng tinatawag nating mga padalang salapi mula sa mga overseas Filipino workers. Alam naman nating lahat na napakaraming pamilya dito sa Pilipinas ang mayroong mga miyembro na OFW. Pangalawa, dumami ang merong trabaho at dumarami rin naman ang mga trabahong nabubuo dito sa ating bansa. Pangatlo, ang taong 2025 ay taon ng halalan. Malaki ang gastos kapag meron tayong halalan na siya magpapalaki sa ating ekonomiya sa unang kalahati ng 2025. Pangalawang salik na magpapalaki sa ating ekonomiya ngayong taon ay ang pagpasok ng mga pamumuhunan mula sa ibang bansa dahil na rin sa pagluwag ng ating mga tinatawag na investment restrictions na nakasaad sa ating konstitusyon. Sa panahon ngayon, mas mayroon ng laya ang mga dayuhang mamumuhunan na makapasok sa Pilipinas upang makapagbigay ng trabaho at mga gawain, no, sa ating mga kababayang Pilipino na makapalaki ng produksyon dito sa loob ng ating bansa. At pangatlong salik na makapalaki sa ating ekonomiya ngayong 2025 ay ang patuloy na paggastos ng pamahalaan para sa infrastruktura at serbisyong panlipunan na inaasahang magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayang Pilipino at magbibigay ng pagkakataon sa ating lahat upang maging mas produktibo. Para sa dagdag kaalaman, huwag kalimutang bisitahin ang website ng PIDS, Facebook page, X, YouTube at LinkedIn.